Kuan biya dagay.
Good morning, guys. Ayun guys, oh, na ay Sun Ferry. Nana sad mi diri sa kuan, guys. Ha?
Walay kuan.
Wala.
Basta
Di ana sad mi sa daplin sa dalan. <laughs> Ang amo ang kuan. Isa na ni sa sweldo. Gi ato daw ning lantawon diri dapita unsa ning naa dara. Oh. Gipang ukay. No, alagian og baboy ramo oh.
Ay, lagian.
Oh. Naa. Daghan. Wala kay gi kuan jud nila ang mga kahoy ba. Gi-save nila ang mga kahoy. Napay mga mark. Unsang pizza gi kuan mo ni nakanindot nila diri kay gikuan jud nila ang ilang mga kahoy. So sa atoa naman gihurot og pangtaga. Kabalo ba ka sa atoa day nga gipangbutangan naman og kubra?
Kubra.
Ang atong bukid gibutangan na og kubra. Kanang sawa ba?
Kay para wala nang hilabot.
Oh. Sa DNR. Para do kuan na kanang wala na dili na wala na yung mga tawo ba nga mamutol sa mga kahoy dito.
Yawa ano?
Oh.
Bigla mo musuroy dito.
Oh di. Siyempre, musuroy sila kanon sila sa kobra.
Man.
Diha dapit sa Danao. Sa atoa sa Danao.
Oh.
So wala na di, mahadlok na ang mga tawo mo adto. So walay way siguro kanang Lake Balinsasayao. Wala na yung mga na di na kayo o unsa na kadaghan nga kuan. Inana ba?
Ah, wala di na kay kuan tourist spot man ang kuan. Lake Balinsasayao.
Nya kay ang kubra.
Ito pa ingon bi.
Nya ang kubra kay magkuan-kuan man na.
Ano hagdan na ba? Ano hagdan diya sa kilid?
<laughs> Nanlili. <laughs> Nanglili. <laughs> Anak mi kakuan guys. <laughs> Marites. <laughs> Manlili anang bangag no. Oh, lantawa. <laughs> Nanglili sa bangag. <laughs> Sakto man pod ang kuan sa DNR pero delikado.
Delikado no.
Oh. Delikado gani, so ang tao di na lang jud mo adto kay naa may kuan didto.
Gibalita po na nila.
Oh, gibalita gani. Gibalita gani, mao gani nang nabalaan. Nga kay di ba upaw na kayo ang kuan? Ang bukid. Chusan!
Chusan.
Open na kayo ang bukid ba kay tungod nga gipanguha sa mga tawo, gipangraha, gipang unsa-unsa pa. Sa kuan gani, sa kanang ubos gani ni sa Birhen ba, Mama Mere. Suko gani si mama kay nananom gus mama dihag mga ipil-ipil, daghan kayo gihurot og raha ni Carding.
Inyong kuan dito?
Oh, tung sa bukid, sa kuan, sa yuta nila ditong mama.
Iya ang tag-iya og moadto unsa man laman. Moro jud pong kulunga og matag-iya moadto niya mo na style ni mama.
Kuan naman ang yuta dito kay gi kuan naman katong walay mga buhis, gi kuan naman sa gobyerno, gikuha naman. Tong walay katong ambot ang kalula unsa dagay dako kay yuta sa lula dito, pero gibuhisan man ang uban, ambot lang ang uban sa ila man papa nagbuhis ana. Iniglugit nila ba, inig kupras. Magsalin jud na sila sa labi Enero. Salin na sila para sa buhis.
<laughs> Ikatingala lang ta aning maminaw aning video anong ningon ko tabi, tabi, tabi.
<laughs>
Tabi, tabi.
Tabi, mga guys. <laughs> Kuyaw kaayo ba kay siyempre ang kobra baya mukalit ra nagtunghala sa imong luyo nya pila dagay na ka kuan ang ilahang. Pareha ba sa Palawan? Di ba sa Palawan daghang kobra dito? Daghang kobra sa Palawan.
Dungog kay kadring kakanta oh.
Asa? <laughs> Imo po nang gipadungog ng akong kanta nga original nga sintonado kayo. Lami kanta-kantahan dito kay kuan. Maubay sa bawod, sa balod ang kuan ba. Maubay sa bawod ng imuhang tingog. Original nga sintonado. Hello mga guys, kumusta na ang mga ano, mga gwapings? Naa sud mi aning daplin dahil hinus man ni mabantok namo dari dapita. For today's video, guys. <laughs> Ano de? For today's video, guys. <laughs> Tabi-tabi, mga guys. <laughs> Puro naman laman ni kinabuang ning ako ang gibuhat, wala na may tarong ani. <laughs> Gikapoy kog sinayaw sa daplin sa baybay. <laughs> Ah, hurot no sayaw na kong kanta. Tabang nimo na. Oh. Dili ko dancer pero trying hard lang. <laughs> Dili dancer pero musayaw lang. Samot musayaw ganig walay sonata, walay music. Music, walay music. Samot nagnaay music, musayaw jud. <laughs>
Sayaw kong lambada.
Sayaw kong <laughs> nakuha diha. Sayaw kong lambada. Pero wala man ko kasayaw og lambada. Wala ko kasayaw og lambada sa di ba niyon ko sayaw kong lambada? Murag na amon to. Nakuha sa imong video to akong sayaw lambada.
Music ra, music.
Ah, walay sayaw?
Wala mo kayo magka-copyright ka kana mismo nagpindot ka sa music.
Ambot tagay.
<laughs> Wala mo ko nagka-copyright itong naiga. Ay music gigamit nimo. Kung kanta-kanta ka, wala mo sila copyright.
Sige. Ano na lang itong buhaton para di ta magka-copyright. Magsayaw-sayaw. Mahimo kita na lay mo kanta. Hello, Rasta Jel. Good morning. Ha? <laughs> Kani atong mga supporters, my goodness. Nagsayog share ana atong mga video. Thank you. Pag mataga, share dayon. Oh, Lord. Mukanta kog hain ang utlaan o utlanan be. Pagkapait di ay ning kinabuhi. Unsay sumpay aron? Pagkapait din ning kinabuhi, unsay sumpay aron?
Tabi-tabi.
Tabi-tabi po. <laughs> Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Ngaway maghilak. Unsay sumpay aron kanta ha? Paborito ba aron papa? Pagkapait gayod. Naa mi sa Bayanihan Kennedy Town. Dagan gani ng gulang na kita pang bata pa. Oh, bata pa dito ta. Chifachi. Gusto ko mo kanta og kanang paboritong kanta ni Papa. Mingaw mo kong Papa. <laughs> Saksi ni ining kalanggaman. Sa isang aron day, saksi anang kalanggaman.
Ha?
Saksi aning kalanggaman.
Taxi ha?
Saksi aning kalanggaman. Ibubaw sa imong lubong, ayaw kalimot pagtanong.
Anong hili kay ka kanta?
Ha?
Anong ganahan ka?
Ayaw kalimot pagtanom. Sumpay, say sumpay. <laughs> Kay aron imong mahandom. <laughs> Pagka original nga sintonado jud kaayo, mga guys. Asa na? Asa na?
Dungog magud ka nagkanta.
Ay! May Rosep! Sana na dito gasayaw-sayaw ka? Dili ra di ay ako'y gasayaw-sayaw, guys. <laughs> Pati po na siya hing sayaw po na siya Aga exercise.
Exercise na ka.
<laughs> Nagkanta-kanta ko dito. Nya. Inig abot dito natin ka. Oh. Ha? Palit tapan mo pod?
Natay pan, dugay tay pan itong isang adlaw pa.
Lami itong atong gikaon gabi gahapon.
<laughs> Stay niya sa amo 100 na. Stay sa amo na.
Lami kay nang ilang pan. <laughs> Ay. <laughs> Ah, batag lakaw pe. No, nakalakaw na may mga 1.5 hour. <laughs> Ni gamay baya jud ko ani atong lakaw-lakaw. <laughs> Itugway na ng baka, guys. <laughs> Ay, title na itugway na ng baka.
Dili pwede ng Bisaya. Tagalog ah.
Ah, so, itali mo na yung baka dyan. <laughs> Ay, ano, pwede ba itali na yung baka? <laughs> May background kasi. <laughs> Itali mo na yung baka, baka gutom na yan. <laughs> Oh. Naan nami sa Kennedy Town, guys.
Serius gumoy.
Lantawa ang building.
Nanapoy gulakaw.
Ayun, guys. Akong video ron, guys, walang laman. Puro lang koan. Kinabuang. Okay ra na, guys. Basta maka video. <laughs> Ako ta i-upload tong ako ang sayaw-sayaw ba. Maulaw sad ko sa mga person ay. <laughs> Trying hard. <laughs> Sound di, gipakatawo man ko nga dili talented.
Tabi-tabi Tagalog na Bisaya. Tabi-tabi nga mo anak man ta nga. Tabi po, tabi, tabi.
Excuse me po, ana na lang. <laughs> Excuse me po, excuse me po. <laughs> Padaan ang rayna po. O, ganun. <laughs> Excuse me, excuse me po. Ayun, guys. <laughs> Kumusta na kayong lahat dyan?
Kumusta na kayo dyan? Oh, labang. Labang kay Green. Labang mga persons. Yeah.
Ah, kung title.
Palit tagpan hapit ato. <laughs> Human og lakaw mo kaon na pugpan. <laughs> This is life. This is my life. Okay guys, bye. Bye. See you next video, guys. See you, see you. Bye.